Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you, Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Suportahan po natin, mga kalingap.
Ayan, Marios
Marios Vlog, yan, suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, good morning po sa inyong lahat. Magandang hapon. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated daw kayo sa lahat ko paggagawin mga video. Ayun mga kalingap, sa ngayon po nandito po tayo sa lugar po ni Marie. Kung natatandaan niyo po si Marie, ano, itong tinutulungan ho natin na mapagawa ho yung kanyang bahay. At sa ngayon po ay nandito na po tayo at pupuntahan natin po yung bahay niya at titingnan natin kung ano na po ang dapat nating gawin doon kasi medyo matagal ho tayong hindi nakapunta dito. Kaya ngayon po natapos na yung ko namin kahapon, yung meet and greet po kahapon, ano. So ngayon po araw ng linggo at papasyalan ho natin. At syempre po wag natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ayan, pupuntahan ho natin yung bahay ni Marie. Ayan po mga kalingap, at ngayon po ay papasyalan ho natin yung bahay ni Marie. Titingnan ho natin kung ano po yung magagawa natin. Ano kasi po yung bubong napagawa na ho natin, ano. So nung nakita nga ho yung napalitan na ho yung bubong ay meron pa hong problema yung kanyang dingding at saka yung hollow block. Kaya yun pa po, kailangan natin ipagawa na. Kasi nung una ho, ang sabi ay yun lang yung bubong, ano, kasi nakita natin na tumutulo na. At nung natanggal na ho yung bubong, yun ho nakita natin na pati dingding. Kaya mga kalingap, sa ngayon po ay papunta po tayo doon ngayon. Ayan po kung nakikita nyo mga kalingap, okay na po yung kanyang bubong. Medyo hindi na ho siya tutulo. Ayan. Andito na po tayo sa kanyang Ayan po, walang tao. Ay, si Marie po, wala po dito, ano? Ayan po yung tinutuluyan po ni Marie kapag nagkukuan. Nababasa sila. Ayan, dito na po sila natutulog.
Hindi po.
Ayun. Ay, hindi pa nga po pala pwede matulog dito, ano. At ayan ho, mga kalingap, kung nakikita nyo ho, bago na po itong kanyang bubong at wala na pong tutulo dito. Ayan po, kung makikita nyo. Okay na ho yung kanyang bubong. So, ngayon po mga kalingap, ito na lang po ang mga problema, yung kanyang dingding. At nandito nga ho yung nanay ni Marie. Para samahan ho tayo dito sa bahay ni Marie ngayon. Nandito ho tayo sa kanyang, dito sa bahay ni Marie. Ayan ho, kung nakikita nyo itong kanyang dingding oh. At talaga naman hong kailangan na po talaga palitan ano. Ayan. Ay, Nay, good morning po. Si Marie po na, saan po si Marie pumunta?
Nagpapagamot po siguro ng anak niya.
Ay, may ano pong sakit yung anak niya?
Inuubo po at saka sinisipon, may lagnat.
Ay, yung anak niya po.
Yung babae.
Ay, yung babae, ano po yung babae? Bunso?
Pinakabunso.
Ayan po mga kalingap, siya po ang ina ni Marie. Ikaw po yung ina ni Marie. Ano po? Ayun. Anong oras ba po sila umalis ngayong umaga?
Ngayon lang po siguro at nandito kanina pa eh, magkuha pa ng mga damit sa bahay ay. Siguro po kaalis lang.
Ano po masasabi niyo kay Marie? Dahil ito nga pong bahay niya ay ganito. So, ano masasabi mo sa kanya at sa mga at dito po sa tumulong dito po sa pabubong ano? Ngayon po okay na po ang bubong niya. So ngayon po ay maghahanap pa rin tayo ng tutulong po dito sa dingding niya po ano. Ano pong masasabi mo, Nay?
Ay, nagpapasalamat po ako ng marami sa mga tumulong sa pabubong. Lalo po sa lahat na nililingap sa kanya, sa inyo po, na naging dahilan upang siya ay magkaroon ng bubong. At saka po sa mga matulong pang iba, ay nagpapasalamat po ako. At nabibigyan po ng maganda-gandang bahay ang anak ko.
Ayan. Ayan po, Nay, sabi ko nga po ano, ngayon po, habang wala pa po sa atin na ibang tumutulong ano, at ipapagawa na rin po natin itong kanyang dingding na ito. At nakuha ko na rin po yung price kung magkano yung aabutin nito, yung dingding, yung Ayun, yung hollow block, semento at buhangin. Hollow block pa lang ho at semento at buhangin yung nakuha ko. So, yung plywood ho, hindi pa natin nakukuha kung magkano yung price. Ayan.
Mga tatlong piraso daw sabi niya.
Kulang tatlong piraso dito. Ano yan?
Mga apat siguro.
Bahay ng one, siguro.
Apat siguro.
Ayan. Ayan po mga kalingap, kung sino po ang gustong tumulong po dito kay Marie, ano. At sa ngayon po ay Christmas naman po, para pang aginaldo na lang po natin kay Marie.
Uy, baka masunog yan.
Ayan po, marami pong salamat. At kahit naman po sa ngayon ay pasisimulan na ho natin ito na paggawaan ng itong kanyang dingding. Magpapadeliver na ho tayong hollow block at saka yung mga semento at buhangin. Ayun po. Gagawa na lang po ako ng paraan para mapaayos po natin ito, ano, mga kalingap. Kasi po ngayon ay kailangan po talagang mapaayos din ito para maging okay naman po ang kalagayan nito ni Marie. Ayan nga po kung nakita niyo mga kalingap, ito pong bubong niya, okay na po oh. Okay na ang kanyang bubong. So ito na lang po mga kalingap. Itong gagawin ho dito, ang kalahati ho ito ay gagawin pong hollow block. Ano po ang kalahati? Hollow block, mga tatlong patong na hollow block dito. Paikot po ito. Tapos yung taas ho, lalagyan na lang na plywood na ho dito sa taas. Yung dingding. Ayan. Ako na gagawan ko na ho ng paraan ito para maipaayos na po natin itong, sana bago po matapos itong Pasko, ano, nandito na po sila. Nakalipat na sila dito. Sa ngayon po na saan po ngayon kumukuha ng mga pang-araw-araw si Marie?
Nag-i-extra po pag tindera dyan sa kainan, dyan sa labasan, doon sa may labasan doon. May
Para ko naman po ano, para meron siyang pang-alalay sa kanyang anak.
Pang-alalay. Tapos yung kulang, yung baon ng anak, ako po nagbibigay ng baon kahit pagkain. Yung pagkain nila sila na.
Sa palagay niyo ho, Nay, ano, kasi po ikaw po yung nanay niya, ano po yung magandang business para kay Marie?
Yung sabi ko po sa kanya, kung siya ay meron ng puhunan, kahit kaunti, isasama ko po siya sa palengke. Tuturuan ko po siya ng bibili ng mga gulay, kahit paano para alam po niya kung paano magbenta, kung paano magbili. Tuturo ko po.
Ay, meron na rin po siyang experience na gano'n.
Meron po, kasi yung dalaga po yan, sinama-sama ko niya pagtinda sa palengke.
Ayun.
Alam alam niya. Kasi po kung dito man lang, karamihan dito, utang. Pagdating ng ilang araw, wala ka ng puhunan. Tapos lingguhan mo ang bayad na.
Hindi nagbabanana Di ba nagbabanana?
Nagbabanana siya din po siya. Pero kung sabi niya po, kung gusto niya, sa palengke, kasi po ang ano namin sa palengke, pag gabi lang, umaga, nandito na po siya, maasikaso niya nag-aaral na yung anak.
Ayan.
Kasi hanggang ano man lang kami doon, mapunta kami ng alas 8, nauwi kami mga alas 6, alas 7 ng umaga. Kahawak na namin ang pera namin. Bagaman mayroong matira kaunti, pwede naman pagbili dito.
Ayun.
Yan po ang ano namin.
Ayan po mga kalingap, yun na nga ho ang naka-sitting sa akin. Ano. Kaya Nay, kung pwede po ano yung tumutulong kay dito po sa paggawa dito, ano. Tulong-tulong na lang po tayo para matapos po itong kanyang bahay at si tatay po ano, sana po matapos ito ng ngayon na bago magpasko.
At sa lahat ng mga na gustong tumulong dito sa pabahay natin kay Marie, pwede kayo magpadala sa aking GCash na may number 0966-4089-206. Ayan po ang ating. Sa mga gusto lang mong tumulong dito sa pabahay natin kay Marie, parang aginaldo na rin ho natin sa kanya para maayos naman ho ang kanilang mga tulugan. At kasi may tatlo po siyang anak, ano, kaya tulong-tulong na lang po tayo. Marami pong salamat. Ayan po, Nay, hanggang dito na lamang po ang aking video. At pakisabi na lang po kay Marie ano po na pumunta kami dito at sana gumaling na rin yung kanyang anak. Ayan po, marami pong salamat. Hanggang dito na lamang po ang aking video. At sana po huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog, na sana po huwag po tayong magsasawa na manood sa lahat po ng ginagawa nating mga video. Ayan po, alis na muna po kami at titingin po kami ng kung paano po magagawa natin ng paraan para mapalagyan na po natin ng dingding itong bahay ni Marie. Ayan, marami pong salamat. Hanggang dito na lamang po.